Idol, paano magkapera? Naku, napakagandang tanong. Isa lang ang kasagutan dyan. Kailangan magtrabaho. Kung di tayo anak mayaman, wala tayo naman ng pera, kailangan natin magtrabaho. Ayun, swerte tayo, masipag tayo sa trabaho natin, gagaling tayo, mapagpapala, aangat at aangat tayo sa buhay hanggang sa bali mo, tayo na yung manager, tayo na yung boss. Kailangan gumalaw-galaw. Kaya yung mga nagtatanong na babaero daw ang mga into fitness and health, ang mga nagpapaganda ng katawan, maalaga sa health nila, sa katawan. Tsaka kung ano raw, hindi naman raw successful kasi self-centered, puro vain lang, sarili lang. Hindi. Ang nakikita ko dyan is positive. Kung inaalagaan mo yung health mo para sa future family mo, wife, husband, kids mo, para makalaro mo pa sila. Kung may ganun ka disiplina para sa goals mo, may disiplina ka sa trabaho. Gigising ka maaga, gagalingan mo yung trabaho mo. Di ba nga ngayon nga, pag ginalingan yung trabaho, matutuwa ka eh. Pero usually, normal dapat na magaling sa trabaho nila, di ba? Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.